Nitong October seventeen ay labis na ikinagulat ng marami ang balita na nagtaksil sa kanyang misis at nagkaroon pa ng anak sa labas ang yumaong King of Rap na si Francis Magalona o Francis M. Sumakabilang buhay si Francis M sa edad na forty-four dahil sa acute myeloid leukemia noong March six, two thousand nine. Marami ang hindi makapaniwala na nagawa iyon ni Francis Magalona sa kanyang pamilya. Dahil kung pagbabasehan ang mga litrato nila, sila ay larawan ng isang masaya at buong pamilya. Ngunit kasunod ng paglantad ng dating flight attendant na si Abegail Rait at ipakita nito ang malalambing na mensahe sa kanya ni Francis M, ay tila siyang patunay na silang dalawa ni Francis M ay nagmamahalan talaga at nagbunga ito ng isang anak na babae. Ngayon ay isa-isa namang nalantad ang mga taong nakakaalam tungkol sa kanilang bawal na relasyon. At ang nakakagulat, isa na rito ang legal wife ni Francis M na si Pia Arroyo Magalona. Marami ang nagtatanggol kay Francis M sa gitna ng kontrobersya na kinakaharap nito ngayon. Giit nila, wala raw ginawang mali si Francis M dahil nang maging karelasyon umano nito si Abigail ay hiwalay na raw ito sa misis niyang si Pia. Giit pa ng isang netizen, alam daw ni Pia ang tungkol sa relasyon ni Francis M kay Abigail. Pero hindi raw nila ito isinapubliko dahil may pinoprotektahan umano silang imahe. Nanatili pa rin daw kasing manager ni Francis M si Pia, kaya naman minabuti nilang wag nang isapubliko ang breakup nila. Noong mga panahong ding iyon ay may rumored boyfriend din umano si Pia. Samantala, usap-usapan din ngayon ang balita na isa umano sa mga kasamahang host sa Eat Bulaga at matalik na kaibigan ni Francis M ang nakakaalam sa bawal na relasyon nito kay Abigail. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na lumabas na noon ang mga larawan nina Francis M at Abigail kasama ang noon ay sanggol pa lang nilang anak na si Gail, halos dalawang buwan mula nang pumanaw ang rapper. Kasunod nito, ilang netizen nga ang nagpatunay na totoo ang balita matapos umano nilang nakita si Francis M sa airport at sinusundo ang isang babae na ngayon ay kumpirmadong si Abigail. Ngunit bukod sa impormasyong ito, isa rin sa mga ibinunyag ng ilang nakakita kay Francis M sa airport ay ang paggamit umano ng rapper sa pagmamay-aring van ng isa sa Eat Bulaga main host. Dahil dito, napagtagpi-tagpi ng marami na pinapagamit umano ng E B host na ito ang kanyang sasakyan para pagtakpan ang ginagawang kataksilan ni Francis M. Samantala, bukod dito, alam din umano ng mga nasa itaas ang tungkol sa relasyon nina Francis M at Abigail, ngunit maging ang mga ito ay pinili ring pagtakpan ang dalawa. Batay sa ulat ng isang sikat na entertainment news portal, gagawa na raw sana ng dalawang showbiz-oriented programs ng G M A seven ng ulat ang tungkol sa relasyon nina Francis M at Abigail noon. Pero nakiusap daw ang mga nasa itaas sa kanila na wag nang ituloy ito bilang respeto sa mga alaala at legal na pamilya ni Francis M.
Gayunpaman, hindi pa rin nila tuluyang naitago ang lihim na relasyon ni Francis M sa ibang babae matapos ngang lumantad ni Abegail at kanilang anak na si Gail sa publiko. Hanggang sa kasalukuyan ay nananatiling tahimik ang panig ni Pia at kanilang mga anak, maging ang mga dating kasamahan ni Francis M sa Eat Bulaga, hinggil sa paglantad ng lihim na relasyon at anak sa labas ng rapper. Sa gitna naman ng kontrobersya, iginiit ng fans ni Francis M na deserve ng anak nila ni Abegail na makilala bilang anak ng rapper dahil higit sa lahat wala raw itong kasalanan. Samantala, matapos lumantad sa publiko ay inihayag din ni Abegail na ang anak nila ni Francis M na si Gail Francesca ay papasukin na rin ang industriya ng showbiz para sundan ang yapak ng kanyang ama.